Ang Philippine Coast Guard nanindigan na hindi uurungan ang China hinggil yan sa issue sa West Philippine Sea. Kaugnayan, kuha pa tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Nanindigan ang Philippine Coast Guard na hindi magpapalupig sa China hinggil sa pakikipaglaban sa karapatan sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, sinabi nito na nararapat na igalang ng China ang nakatalima sa twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling kung saan napapaloob dito na sakop ng teritoryo ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Ayon kay Tarriela, lahat ng aksyon ng Pilipinas ay kailangang nakasunod sa international law at non-escalatory upang maprotektahan ang mga karapatan ng Pilipinas sa exclusive economic zone. Anya ni Tarriela, magpapatuloy sila sa pagsasagawa ng air surveillance flights at maritime patrols. Idinagdag din ng kinauukulan na ang yaman sa West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino at sa mga susunod pang henerasyon. Napag-alaman na inaakusahan ng China ang Pilipinas na patuloy na gumagawa ng probokasyon at nagpapalala ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Ang ginagawa po talaga natin ngayon is to show this to the world, no? To tell the international community that there's this one nation in this part of the globe na hindi sumusunod sa international law, na ito ang magiging dahilan para magkaroon ng kaguluhan dito sa Southeast Asia, no? So that has always been our uh, stand, no? And um, as far as the president is concerned, we don't want escalation to happen. So kahit pag ginagawa nila yung mga bullying activities na yan, aggressive action na yan, uh, we still stand firm, no? Uh, that we're going to deal with them professionally in accordance with the law.
Si Commodore Jay Tarriela ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!